Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi nagustuhan ng mga Blink, tawag sa fans ng Blackpink, ang bagong paandar ni Xian Gaza kung saan nagpagawa siya ng billboard para ayain sa dinner date ang K-pop idol. Ayon sa mga fan ng K-pop group, masyado na umanong creepy ang ginagawa ni Xian. At tila ginagamit lang umano si Jennie para sumikat. Kinwestiyon din ng mga netizen kung bakit ngayon nagpatayo ng billboard si Xian gayong wala naman sa South Korea si Jennie. Say pa ng iba, kung kay Erich Gonzales nga daw ay hindi siya pinatulan noong magpatirik din siya ng billboard kung saan inaya niya ang aktres sa coffee date. Depensa naman ni Xian, wala umanong mali sa pagpapaskil niya ng billboard sa South Korea dahil dumaan naman ito sa tamang proseso at nakakuha din siya ng permit. Dapat din daw ay maging proud sa kanya ang mga kapwa Pinoy dahil first time daw sa Korea na magkaroon ng billboard date proposal. Anong masasabi mo sa balitang ito?